Ah, Otoy, shoutout muna Otoy.
Shoutout mo na, kuya.
Ayan, inusap ko rin batang are, ako'y magko-content din eh. Sa tirik ng araw ngayon. Oh, walang joke, init na init. May kawali ko din eh. May kawali, may maluto kaya rin Utoy, sa tingin mo?
Hindi yun, luluto yan.
Tingnan natin, hawakan mo ito yung mantika. Meron tayong itlog. Binili ko pare daw sa kantaw. Yo, daw, shoutout daw. Aring batang are, pinalibang ko pa. Baka maipit ito, hawaki. Yan, hawaki, hawaki. At ako naman ito ay magpapakita sa camera ha. Anong oras na ka?
Alas dose po.
Alas dose, tama-tama. Tingnan natin ito, itutok mo din eh. Ah, lagyan natin mantika. Kailangan pa ka ng mantika yan? Kakapit eh. Tingnan natin ngayon, maluto kaya yan? Ang mga itlog.
Red log.
Yan, ating aanuhin natin na rin. Tutok mo tayo ha.
Ito po.
<laughs> Luto kaya rin? Parang hindi yata maluluto. Maluto kaya yan? Ayaw yata. Epic fail. <laughs> Ayaw yata maluto. <laughs> Parang ayaw. Yun. Pa hindi. Huwag ano yan. Sa tirik ng araw. Yun. Nag-iiba ito yung kulay ano.
Ito po.
Yun. Siya. Kaya nga. Yun. Ay, ito mga auto yan, nakita nyo. May naluluto rin kahit paano nga eh. Yun. Ang tanong, anong oras na rin maluluto? Ay, paso naman eh. Pakita mo nga auto eh. Pagkakain ita ka, sunog eh. Nausap ko pa rin ba? O, tayo, pangalan mo?
Garel po.
Gary. Kahirap yun. Tumaw tayo, pakita mo yun. Nag-iiba na ang kulay. Ay, nasa gitna kami ng daan. O, tayo, pakita mo ang daan. Pakita mo, tayo nasa gitna ng daan. Oh.
Sige na, madal.
Pagkala, mainit ko rin, sa gitna rin. Yo, naluluto nga din naman eh. Oh. Nag-iibang kulay eh. Matagal nga lang. Ay, init. Ah, sugar eh. Nako. Maluto kaya yan? Kita ka? Nangiiga, nangiiba ka?
Ay, nag-iiba na oh.
Iba-iba.
Nag-iiba. Tingnan natin yan. Ilang oras ga? Ay, three minutes na, hindi pa naluluto. Na ano nga din eh, no?
Iba-iba din eh.
Aantabayanan namin na rin. Yan, nari ang tagapagluto ko ha. Ako, kita kita tayo.
Opo.
Yun, kita ka. Oo, Toy, may gusto kong batiin. Ay, napakainit ito, Toy. Pasensya ka na ha.
Opo, okay po.
Ay, wala magbibideo eh. Ay, papakita natin. Baka tingnan natin sa sampung minuto kung ari magkakaig eh. Ay, ay. Talagang singkarang init.
Anong init.
Init nga ito eh. Kita eh, oh. Ay, nagtago na nga yung bata. Pero mano din ito eh, oh. At least nagkulay ang ano.
Mana?
Oo. Yung nga lang ako, may music down. Siguro dapat anuhin natin. Halugay na no.
Uh, iyo.
Yun, no. Yan natin. Tinanggal ko ho eh. Hindi maluluto eh pag hindi ginayon. Ay, inay. Jumbo! Maluto kaya yan? O kainit. Pasang araw. Singkar ang init. Ay, hindi ko makita. Singkar ang init eh.
Kumain na po ito lahat.
Ah.
Nakapagluto na ng
Ah, pagluto ng itlog. Sa tingin mo, maluluto ka rin, tropa. Ay, mainit na rin, oh. Ay, wala ho yan, daya. Hindi, wala akong kapaipainit yan. Titignan natin. Ay siya! Ari sana ang aking kakainin ngayong pista. Ay, bahala na kayo. Ay siya. Ah. Ay!
Pasala nung hiwas ko.
<laughs> Ay, pasalang. Ay, salang daw naman ang hiwas eh. Hindi, ay, hindi nga makalutaw. <laughs> Kaya na. Stop. Hindi na nga makita.
Parang init.
Ay, mainit. So, oh. Hindi rin eh. Wala.
Pareho kinalabsan ng aking niluto. So kayo na ho mag-isip ha. Ayan ha. Ang nakaraan ay six minutes na ho. O siya. Kayo na mag-isip kung are ay tunay o hindi. Yan, basta are ay pinakita ko lang sa video ng are. Maraming salamat kay Tutoy.
Sige po.
Alright.
Alright.
Tutoy, sa tingin mo yan, maluluto kaya yan?
Maluluto po yan sa sobrang init.
Sobrang init kaya?
Oo.
Ay naman, maluto kaya yan?
Luto yan.
Ha?
Luto.
Pare, maluluto kaya? <laughs> Hindi! Up! Alright! Napatawa eh, napatawa mga nadaan eh. Maluto kaya, aray? Eh maluluto siguro pero matagal. Ay walang Joe, isang tingang init, hindi ko na ho kaya. Ay maluto siya at hindi, eh, bahala na kayo. Ay happy fiesta, bayan ng Rosario. Ari sana ang handa ko, ari ang kakainin ko eh. Ay paanhin.